Magandang araw mga kapatid! Nandito tayo ngayon sa isang halal restaurant sa Seoul, South Korea. Marami palang halal na kainan dito mga kapatid. Promise! Ngayon, nakahanda sa harapan natin ang isang sinabawan na may halong beef, chicken at mga gulay. Sa itsura pa lang, masarap na. Takam na takam na nga ako eh. Nagugutom na ako mga kapatid. Makikita rin natin dito ang sari-saring condiments. Maanghang lahat ito. Mm, dito sa South Korea, may hilig ang mga tao sa mga spicy. Halika na mga kapatid, lutuin na natin. Dagdagan natin ng noodles para mas masarap. Mmm, sa amoy pa lang, susog ka na.
Yan.
Ganito pagkain na.
Yan. Attorney, anong tawag dyan?
Hindi ko na.
<laughs>
Basta kain-kain na tayo.
Kain-kain lang, ayan. So, alhamdulillah, it's halal.
Okay, salamat.